Pagbalik sa bahay, si Maymay may hinirit kay Kuya.
Kuya, kahit ito lang. Kuya, kahit ito lang.
Maymay, bakit mo hawak-hawak ang litrato mo?
Pa, kuya. Ah, matagal ko na po siya hindi nakikita.
Bakit nakita mo ba siya dati?
Hindi, sa picture lang.
Eh, hindi ba katabi mo na siya? Maymay,
Ha?
gaano mo ba gusto yung litrato mo?
Gustong, gustong, gusto, kuya. Kuya, sige na po.
Ibibigay ko sa'yo yan
Ay, po.
sa isang kondisyon.
Yes po, kuya, kahit ano.
Kahit ano,
Kahit ano.
Kaya naman si Kuya binigyan ng extra hamon si Maymay.
Kinakailangan mo na makabuo ng isang buong Rubik's Cube.
Sasaktan ako. Kahit one side lang, kuya, be. <laughs> One side po, kuya, 20 seconds. Ay, 50 seconds.
Sinabi mo na 20 seconds.
Okay, 20 seconds po.
Ang housemates, dahil gustong tulungan si Maymay, hinanda na ang Rubik's Cube na gagamitin niya para sa kanyang hamon.
Put it back, put it back.
You have to trust me, okay?
Handa ka na ba?
Handa na po, kuya.
Ready, go!
Kuya, tapos na po.
Maymay, Maymay,
Kuya. Po.
dinaya mo ako.
Kayo talaga, housemates, akala nyo maiisahan niyo si Kuya. Pagbalik sa bahay, si Maymay may hinirit kay Kuya.
Kuya, kahit ito lang. Kuya, kahit ito lang.
Maymay, bakit mo hawak-hawak ang litrato mo?
Pa, kuya. Ah, matagal ko na po siya hindi nakikita.
Bakit nakita mo ba siya dati?
Hindi, sa picture lang.
Eh, hindi ba katabi mo na siya? Maymay,
Ha?
gaano mo ba gusto yung litrato mo?
Gustong, gustong,